Darren Jeremy ing Sunshine. Missing na.
Kasama ka sa hamon mula kay Barta.
Hindi! Palabasin mo kami!
Oh, ano ito? Mia, tingnan mo.
Ah!
May mga kandado. Isa, dalawa, tatlo, apat, pito.
Oh! May lumabas doon. Kailangan nating tingnan ito.
Tara na.
Ara na. Ano kaya ang nasa loob niyan?
Ito ay Skittles, isang balde ng candy.
Mabuti.
Mmm, ang sarap.
Mia, tingnan mo ang bucket mo. Ngayon, malalaman natin kung ano ang laman nito. Sana candy rin. Oh, ano ito?
Oh, Mia, puno ka ng pintura.
Oh, may nahulog. Sandali, hmm? Mary, ito ay...
Ito ang susi. Makakalabas na tayo.
Aling vlog ito na babagay?
Anong nangyari?
Hmm.
Ito. Yehey! Tara, magyakapan tayo. Nakalimutan kong...
Tingnan mo, ito ang susunod na gawain. Kailangan nating tingnan kung ano ang laman. Sino magbubukas? Bato, papel, gunting. Tingnan mo.
Oo, oo, titingnan natin. Um, ano yon? Ang init ng mga ito!
Kalma ka lang, Mia. Hindi ka nila kakainin. Kailangan nating kunin ang susi. O sige. Ay, ang kasuklam-suklam. Nahanap ko na. Pero ano ito? Hindi talaga...
Magmumukha itong isang susi.
Hmm. Nakuha ko na. Ito ang code para sa pangalawang lock. Kita mo? Nabuksan na ito. Huray, nabuksan na natin. Ano kaya ang susunod na naghihintay sa atin? Tingnan mo, may kahon na may nakalabas na cocktail straw. Sarap! Ayaw kong uminom mula dito. Sige, ako ang mauuna. Kadiri, hindi ito kayang inumin. Sige na, Mary, ikaw naman. Wow, ang sarap. Gusto ko pa. Ano ito? Pakakainin mo ba ang kaibigan mo? Mm-mm, akin ito. Oh, ang sarap. Pero wala naman sa loob kaya ang susi ay nasa baso mo, Mia. Hindi. Sige, kahit ano para sa kalayaan.
Oh, narito ang susi. Nahanap ko ito.
Oh.
Tara, buksan natin ang ikatlong kandado.
Hooray! Magaling tayong koponan.
Ano na naman ang nandyan?
Bubuksan mo ba ito? Hmm, kailangan kong magsimula ulit, sa palagay ko. Ah, wow! Ito ay isang cupcake na tsokolate na may mga mani. Napakasarap naman. Hmm. Mia.
Okay, ngayon ako naman ang magbubukas nito.
Wow! Baril ba yon? Ano kaya ang kaya nitong gawin?
Hoy! Mag-ingat ka!
Hmm, huwag mag-alala. Ingat ka.
At paano ito gumagana? Hindi klaro. Sige, walang oras para alamin ito. Buksan ang huling ligtas.
Sige tayo ay.
Kita mo!
Hoy, alis na ako.
Mabaho itong piraso ng keso.
Layas, yung the chew is dito.
Nasusuka na ako. Wow! Naging kapa ng bahaghari ito.
Tignan mo lang iyan. Kakainin ko ang piraso na yan ng may kasiyahan.
Masarap.
Oh. At ako, syempre.
Mga bangkay.
Heseng, krimo ang kalahat.
Yum, yum.
Ano?
Ari! Ano ang problema sa'yo? Nabulunan ka ba? Tutulungan kita. Baka ito ang susi. Sige, buksan na natin ang kandado. Wala! Ginawa natin ulit! Uli? Tara, tingnan natin. Bibilang ako. Isa, dalawa, tatlo. Itali mo ang sapatos mo. Ako? Um, okay.
Oh, may gumagalaw na bagay. Nako, daga yan. Takot ako sa mga daga. Sige, kailangan nating huminga ng malalim. Kalma lang.
Nakita na! Tara na!
Ah, password ulit? Ang code mula sa lock na numero lima ay puro singko.
Madali ah, lang yon?
Tumakbo tayo.
Straws na naman.
Sarap! Paano kung kumuha ako ng masarap na inumin?
Super.
Hmm? Magugutom ba ako kung aalisin nila ito?
Wow, soft drink ito. Gustong-gusto ko ng soft drink.
Tara. Oh, ngunit parang walang anuman. Okay, ngayon naman ako.
Kakilakilabot, ano?
Teka, hindi ko kaya. Pero may naisip ako. Kunin ang Magic Blaster at dapat merong masarap na bagay. Swerte!
Oo, alam ko na ito. Masarap na cocktail ng tsokolate.
Kaya ano? Wala. Sige, nagbibiro lang ako. Heto ang susi. Tara, buksan natin.
Hindi makakapagparada si Mary.
At ang susunod na gawain ay sa tatlo, dalawa, isa.
Sige.
Oh, wow! Ikaw ang magbukas nito muna.
Hindi! Ikaw na!
Ayan!
Ito? Oh!
Ah, ano? Magiging
Ngayon ay ikaw naman. Sige, binubuksan ko na. Oh!
Mm-hmm.
Ngayon, matanda ka na.
Marumi.
Ito ay pintura. Anong tinatawanan mo? Buksan mo. Ito ang huli, kaya isa, dalawa, tatlo. Tabla. Sabay-sabay na.
At narito na ito, ang huling susi. Hooray, malaya na tayo. Binabati kita. Natanggap mo na ang huling susi.
Buksan na natin ito.
Oo! Nagawa natin ito. Woohoo!
Nagustuhan mo ba ang video? Tingnan mo kung paano namin ito kinunan. Oh, hindi na bilang ng mga babae ang distansya dito. At dito, ayaw talaga ni Mia ilagay ang kanyang kamay sa mangkok ng mga bulate. At nagpasya si Mary na sumayaw. Dito, masayang masaya si Mary na nakakuha siya ng tsokolating cocktail at gustong makalabas ng dagang ito patungo sa kalayaan. Ang ganda ng shower.
Kung gayon, hindi ko rin iinumin ang mga cocktail na ito.
Oh, isang nakakatakot na daga.
Ito ang paboritong eksena ni Mary.
Binuksan namin ang pinto at nandoon, kamusta lahat? Oras na para sumayaw. Ang mga mahiwagang pinto ay bumukas ng mag-isa. Anong cute na sanggol? Bakit ka matatakot sa kanya? Ang mahiwagang blaster ay perpekto.
Kunin na natin.
At sa wakas, isang napakasayang sandali, mga confetti. Kita-kits sa Borrowed Duck.